Kilala niyo ba ito mga kasagol kung ano to? Ah, anong tawag sa lugar niyo nito? Ayan ah. Dito sa amin, ang tawag nito dalawa. Ah, panakot. Tapos sa ibang lugar dito sa Samar, sa, dito sa Northern Samar, ang ibang tawag, utsay. Sa Chinese ito ang tawag, kutpana. Yan, kutpana to, kutpana. Kikilawin ko ito ngayon. Sarap to kinilaw. Ang iba nito ang ginagawa, ganyan-ganyan ah. Ganyan-ganyan. Tapos ganyan. Di ba? Ganun ang ginagawa ng iba. Di ba? Ganyan. Ah. Ganito, ginagawa. Pero kung ngayon, hihiwain ko na lang para madali. Diba? Ganyan. Tal parehas lang naman yun. Pag uh, nginuya mo, madudurog din naman sa loob ng bunganga mo. Diba? Masarap to mga kasagol, isahog din sa gulay. Uh, gabi kay langka. Mabango. Sarap to. Kunting suka mga kasagol. Yung suka namin, ha. Puro to. Galing sa nyug. Ayan na mga kasagol, oh. Sabing-sabi na. Sarap to ngayon. Para maganda yung pagkahalo niya, ganito ginagawa ko. Ayan, ayan na. Mabango. Oh. Mabango siya. Ayan, ha. Masarap to. Puputok to sa bunganga. Oh. Ito, oh. Ayan, ha. Hmm. Sarap. Puputok. Hmm. Wow. Parang kambing lang, no? <laughs> Sarap. Mm. Mm. Ayos.